Um, siyempre guys, dapat na may protection kayo, may helmet sa ulo, tapos panangga. Siyempre, bago tayo magluto, may award na tayo. Ayan, may medal na tayo. May karangalan na tayo guys. Ayan. Ang koreanong waray, lulusob na. Gamit ay sandok. Wow. <laughs> Wow. Ayan guys, lusob na tayo. Ah. Ang koreanong waray. Ayan, may medal na tayo. Ah. Award na tayo guys. Oo, oo. Award na tayo guys. Ayan. Medal ang koreanong waray. Pagluluto lang yan guys. May protection tayo. Yung forklift operator may ano, helmet sa mga kontraktor para hindi tayo tilamsikan. Diba guys? Ayos guys, ayos. Akala mo, sasabak sa giyera, yung pala magluluto lang ng adobo sa gata. Guys. Nyam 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 nyam. Adobo sa gata. Adobo sa gata. Adobo sa gata. Adobo sa gata. Adobo sa gata.
Behind the scenes to, behind the scenes.
Adobo sa gata. Alright guys. Ayan na guys, ayan na, sasabak tayo sa giyera. Ayan na guys, lagyan na natin ang Coco Mama. Ayan. Kailangan may halong pagmamahal ang pagluluto para masarap. Ayan. Halo natin kasi nakalimutan natin halo guys. Natakot kasi baka matamaan tayo ng tilamsik. Ayan. Yun oh. Ubos nito ang ano, ang dalawang plato. Guys. Guys, thank you for watching. So, video lang po. Uh, uh, last recipe, uh, last ingredients. Coco Mama.
Diba guys, diba? Ayos guys, ayos. Oh. Pala ka lang guys, oh. Sasabak tayo sa gera. Pag ganyan na nilagyan nyo na ng gata, huwag nyo nang takpan para lumabas mantika. Perfect. Perfect. Finish cooking na ang adobo sa gata. Good night and God bless you all. Thank you for watching guys. Kung di pa naka-subscribe, paki-follow and subscribe, comment, like. Salamat, salamat sa mga solid supporter ni Koreanong Waray. Ayan na. Nag ala military na. May banner of honor pa. Oh. Ah. Alright. For watching guys.